Ibang account para makapanlinlang. Sabi ko sa kanya, naloko ka po. Kasi yung mga nagte-text sa inyo, mga kababayan, na gamit ang pangalang Daddy Frankie, gamit ang picture ni Daddy Frankie, na sasabihin nanalo ka, mag-registered ka, ay hindi po kami ang may gawa nun. Hindi po ako manghihingi sa inyo ng mga processing fee. Mas masarap po mag-upload ng sariling pinagpaguran.
Ayan po mga kapatid, ang dami na naman po talagang scammer.
Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, kumusta po kayo?
Kaya ayan, panoorin natin po si Daddy Frankie na nagpapaliwanag.
Magandang morning po sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Another blessing na naman from our God dahil ito, maayos at ligtas na naman tayo na nasilayan natin ang sikat ng araw. Mga kababayan,
Ayan po, si Daddy Frankie po ay suportahan natin po ay dahil sa ngayon nga po ay talaga nga po naman na talamak na naman nga po talaga ang mga scammer. Ngayon po ginagamit si Daddy Frankie para po ay gamitin ang kanyang pangalan sa pang-i-scam po. Ano po mga kapatid?
mga kababayan, sa araw na ito, mahalagang paalala ko po sa inyong lahat.
At ito pakinggan natin si Daddy Frankie.
No? Bawat isa po sa atin mga kababayan ay may kanya-kanya po talaga tayong talento. Bawat isa sa atin mayroong ibinigay si God na ang kanya-kanya tayong talent.
At pamamaraan, Daddy Frankie. Ayan po ay sana po ay wag po tayong padalos-dalos na sana po ay mga kapatid, sana po ay ito nga po ay lagi tayong maging aware sa kapaligiran natin na wag tayong padalos-dalos po na maniniwala.
Hindi porket nandyan ka lang, wala kang
Dahil si Daddy Frankie na naman po ay isa na naman biktima na ginagamit ang kanyang pangalan ng mga scammer. At kaya nga po ay ito pong panawagan ni Daddy Frankie na sana po ay pakinggan natin.
sana gamitin natin sa mabuting paraan. Huwag sana nating pakasasayangin yung mga blessing, biyaya, or talento na ibinigay sa atin ni God. Kung ano man nakikita natin na blessing na dumarating sa ating kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, huwag natin sana silang hilahin pababa or kainggitan. Much more, gawin natin silang inspirasyon at i-motivate din ang ating sarili.
Yes. Tama, Daddy Frankie.
Dahil lahat po tayo, mga kababayan, mayroon talagang nakalaan na para sa atin.
Tama.
May inilaan si God para sa atin. Kaya lang, kailangan natin hintayin yung tamang panahon. Dahil hindi po tayo ipinanganak na sabay-sabay.
Sabay.
No, mga kababayan?
Tama, Daddy Frankie, totoo yan.
So, sa mga kapatid natin dyan, sa mga kababayan natin dyan, na mapagsamantala or nandaraya, ika nga, sana matakot tayo sa Panginoon.
Magnanakaw, Daddy Frankie, hindi mangdaraya.
Dahil lahat po ng ginagawa nating masama ay nakikita ni God.
May kabayaran. May kabayaran yan po.
Kailanman hindi po natutulog ang Panginoon. Sa mga scammer, sa mga nanghahack ng page, gumagawa ng kalokohan dito sa social media, gumagamit ng iba-ibang picture, gumagamit ng ibang account para makapanlinlang sa ating mga kababayan na hindi masyadong marunong sa social media.
Magnanakaw. Mapanira. Yung mapanira, number one yun po, nakasalanan sa Diyos.
Marami po yan, mga kababayan.
Totoo yan, Daddy Frankie, kahapon lang may nag-message sa akin.
Napagsasamantalahan itong ating mga viewers, kagaya lamang po, mga kababayan, nang lumapit sa akin kahapon, nung nakita niya ako, tuwang-tuwa po siya. Talagang nagpapapadyak ang sabi niya, "Salamat Daddy Frankie kasi nanalo ako. Kaya lang hindi ako marunong mag-registered," sabi nung mama na lumapit sa akin. Sagot ko po sa kanya, "Sir, hindi ka po nanalo." Sabi ko sa kanya, "Naloko ka po." Kasi yung mga nagte-text sa inyo, mga kababayan, na gamit ang pangalang Daddy Frankie, gamit ang picture ni Daddy Frankie, na sasabihin nanalo ka, mag-registered ka, ay hindi po kami ang may gawa nun.
<laughs>
Mga fake account po yun.
Mga fake account yun at magnanakaw.
Mga mapaglinlang na tao, hindi marunong lumaban ng parehas. Kaya ako'y nagpapaalala sa inyong lahat, mga kababayan. Mag-ingat po kayo. Kung may nag-message sa inyo na mga ganon, i-video call nyo muna. Kailangan makausap nyo face-to-face through video call. Dahil si Daddy Frankie, mga kababayan, hindi po ako manghihingi sa inyo ng mga processing fee in any amount.
Processing. Alam niyo po mga kapatid, yung sinasabi nga ni Daddy Frankie na sana po maging aware tayo, totoo po yun. Huwag tayong padalos-dalos, lalo na po kung Tungkol na po sa pera ang pinag-uusapan, dapat po tayo ay maging aware. At kung mayroon lalapit sa atin na sasabihin na ganito, ganyan, ay kailangan po natin tawagan muna kung sino po yun, lalo na po kung si Daddy Frankie, tumawag po tayo. At dahil marami po talagang mga scammer at tapang nananamantala po. Gaya nga po nung isang araw na may nag-message po sa akin, "Ma'am, magpadala ka po ng ano yun, yung account, bank account, nanalo ka." Saan ako nanalo? Doon ako yung nagtataka, saan ako nanalo na? Wala naman akong tinatayaan na kung ano man, kundi talagang wala. Kaya paano ka mananalo, di ba? Ay kalokohan yun po, kalukuhan. Kung kami siguro po ay mga may ginagawang raffle, di ba? Minsan sa mga ano, maghuhulog ka sa raffle, maniniwala ka po. Pero dito po sa Italia, malabo. At lalong-lalo na kung sa Pilipinas pa po. Marami, mayroon po talaga pong mga tao na kunwari, kakaibigan ka, <laughs> ay hangangad naman sa'yo po ay ibang bagay. Ano, sa natutunan ko po talaga ito sa sinasabi ni Daddy Frankie, wag po kayo padalos-dalos dahil ang pagtulong po ay nasa tamang process na. Halimbawa, tawagan mo si Daddy Frankie o kaya naman mayroon kang taong pinagkakatiwalaan, doon nyo po ipadala. Wag po tayo basta-bastang nagpapadala na hindi, lalo na kung mga sa GCash. Mag-iingat po kayo mga kapatid dahil yan po ay minsan may mga budol-budol po dyan, di ba? Kunwari, magpapanggap na, "Ma'am, ma'am, nandito yung kapamilya mo na aksidente, kailangan po magpadala kayo ng pera dahil yung pamangkin nyo or kamag-anak nyo po ay nasa ospital, kailangan pong operahan dahil sumasakit." Kunwari po yan, may iparirinig sa'yo na umiiyak. Ay, iyan po ay wag niyong pakikinggan. At dapat po mismo yung kamag-anak o sino man, tawagan niyo kung walang alam, wag po kayo. At kung mayroon naman, tawagan mo mismo yung taong sinasabing may sakit at nandoon sa ospital na kailangan operahan. Tawagan niyo po <laughs> minsan dahil nakakatakot po. Ano? At sana po naman tayo ay maging aware sa mga lahat sa ganyang usapin. Ano po, at sana po ay may matututunan tayo talaga pagdating na po sa pera. Dahil marami po. Yan nga sa Senado, tingnan mo, may magnanakaw po na harap-harapan po yung mga limpak-limpak na salapi ay nananakaw po. Kaya po dito sa social media, kagaya po natin ng mga charity, nagcha-charity, huwag tayong padalos-dalos. Ano po?
Ayan po, at si Daddy Frankie po, panoorin natin po yung mga video niya. Dahil po si Daddy Frankie po ay more charity po siya. Hindi po siya yung kung ano-anong issue lang po ang ginagawa niya. Siya po ay charity lang po talaga. At yun nga, na mayroon siyang re-rescue na 4 na taon na pong nakatira doon sa lansangan. Kaya lang po ay hindi, dinadahan-dahan nga ni Daddy Frankie at medyo, hindi naman, walang sira naman yata ang ulo nun dahil marunong. Kaya lang talaga parang tinatawag namin na barboni dito sa Italia, no? Na talagang taong grasa, tawag po doon. Ano? Nakakaawa po kaya si Daddy Frankie po more sa mga nagre-rescue po siya ng mga taong talagang nangangailangan ng tulong po natin lahat na kung tayo po ay pagsama-samahin natin ang maliit natin tulong, pag pinagsama-sama po yan ay malaki din po. Ano? Kaya suportahan natin po sila Daddy Frankie po na talagang hangad niya lang po ay makatulong sa ating mga kababayan at sa mga may kapansanan or may sakit sa pag-iisip po. Yun po ay napakaganda po yung mga ginagawa ni Daddy Frankie. Ano? Marami pong salamat, Daddy Frankie, sa pagtanggap mo sa amin na bilang isang reactor mo, reactionist mo, ay talaga pong kami ay natutuwa po ng mga kasamahan namin, gagaya na po kila Ballpenman at ayan po si BPM at kay G-Life po, sa asawa po ni BPM. Yan dyan po ay sila Wow Life, Mrs. Life, kung sino pa ba yan, yan kasama namin po dyan si Daddy Frankie, Team Daddy Frankie po. Si Sis Bupil po, nandyan po siya na ano, hindi ko pa alam kung may reaction, may ginawa na pong reaction si Bupel, pero nandyan po yan, legit po yan na reactor ni Daddy Frankie. Ano? Kami po ay magkakasama, kaya I'm so happy dahil nandyan po ako sa team ni Daddy Frankie na tuloy lang po ang pagtulong na hindi, wala tayong inahanon. Mag-reaction man ako po ay hindi, basta po masaya po tayong nakakatulong sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong. Maliit man po yan, pinagsasama-sama po yan, ay lalaki din po, 'di ba? Ang mahalaga yung bukal sa kalooban natin na tumulong. Ano po? Ayan, marami pong salamat at patuloy natin pong suportahan ang Team Daddy Frankie po. Panoorin natin po ang kanyang mga video. Yung nasa FB at I-share na lang natin po para lalo tayong makakatulong po dito kay Daddy Frankie dahil po pag pinanood natin ang video niya, yung mga vlog niya po ay na hindi tayo po nag skip ng ad, malaking bagay po yan na tulong kay Daddy Frankie. Marami pong salamat sa inyong lahat at God bless you po. Thank you so much po sa Rochelle Community. Suportahan natin Daddy Frankie po at Roel of Malalag, Rochelle Morales. Thank you so much po sa inyong lahat. Paalam po. We love you. God bless you po. Bye-bye.